Sa amin, ang lalalim ng salita kung adaling ko lang dito. Kaunti lang inadala ko, siyempre. Hindi niyo ako maintindihan.
Ah, sige na.
Ano eh?
Andukhain.
Pandukain? Ang mahirap?
To take care of, to raise.
Oh. Sa amin, iba eh.
Pa ipalaki, parang ganun.
May, may usapan, may, may. Sige ba?
Mm. Alibabad.
Parang alam ko ito. Alibabab. Gawin ito daw sa sentence sa Tagalog. Meron sentence sa Tagalog yan.
Nga.
Hindi ko sabihin yung meaning ah.
Pero,
When I'm feeling sad, I simply remember.
medyo alibabad ang pakiramdam ko.
Medyo masama.
Mm, parang nahihilo.
Mm, no.
Ang, naram ang naramdaman ko sa pag, uh, ano sa, sa Belen,
Parang feelings ko sa inyo. Mm. Masama. Ganun.
ay
Hindi magandang pakiramdam.
ma, maalibabad.
Mm.
Maalibabad. Dizziness. Parang nahihilo.
Oo. Parang ganun, masamang pakiramdam. Sige, next.
Alimuom?
Alam mo, um,
Ano yun?
kapugnaw ka ng, nakapugnaw ng utak ah. Ikaw pa rin, Slater, magaling ka sa Tagalog.
Vaporizing parang aling
Malalim yung Tagalog. Malalalim ang Tagalog.
alingasugas. Alingasugas. Grabe naman yun. Sino gumagamit ng Tagalog na yun?
Ah, marami na nagamit.
<laughs>
Pero malalalim yung salita ni Kuya, naiintindihan ko ay. Pag nagamit niya sa sentence na. Hmm. Ano yung palayok? Ikaw na matanongin ko.
Huwag na. Hindi ako magaling dyan.
Palda, oh. Simple na ito, palda.
Susika.
Palda, ibig sabihin yun, uh,
Alam ko, yun yun. Huwag na ako. Ayoko.
ang bababaw dito, ang bababaw ng Tagalog dito. Palikpik. Sa isda, palikpik. Ano. Hanapay yung mandin at ngani. M.
Palamuti. Palamuti.
Palamuti, dekorasyon.
Ano, palamuti. Yung ibang Tagalog words, ang pangit pakinggan, no?
Oo.
Pati tapon mesa.
Ano yun?
Parang ngak-ngak.
Salamat.
Ano yan?
Sigaw ng ano, ng bata.
Oo, ngak-ngak ng bata.
Ang pangit, oh.
Iyak, iyak, iyak.
Huwag ka nga magngak-ngak dyan.
Oo, iyak ng bata.
<laughs> Di ba? Ang pangit pakinggan.
Iyak ng bata. Ngak-ngak.
<laughs>
<laughs>
Hanapan dito yung mandinat nga ni, at andito yun. Diyos ko. Pare si Litra, pakinggan mo yung kagabi. Yung utot ng utot.
Hmm.
Pangimbolo. Bakit ganon? Ang daming ano,
Ha?
words yung jealousy. Pangimbolo.
Naiinggit.
Oo, inggit, um,
Oo. Pang, ano ba yun dati?
Na
Pang,
nagsiselos.
pagkaselos, walat.
um, basta ang dami.
Alam mo pare, salitang waldas.
Waldas? Um, parang nag...
Atain din natin Tagalog mo.
Parang...
Dito, waldas dito, waldas doon, waldas dini, waldas dito, waldas.
Hmm. Alam ko yung meaning, hindi ko ma-describe.
Waldas pre, ano, gastosero, gastosera.
Yun ba?
Gastos dito, gastos doon, waldas dito, waldas doon. Waldas, yung pera mo, pak, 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 ganun. Waldasin.
Manlikom.
Ha? Ano, manikom?
May...
Manlikom.
Manhikom?
Manlikom.
Manlilikom? Mag-iipon? Mag-iimpok?
To collect. Man.
Marami yun ay. Mag Ang mababaw na salita ng ma- manlilikom, mag-iipon, mag-iingkop, mag-iimpok, mag-iimpok, ganun.
Mm. Si Kigoy mahilig manlikom ng <laughs> Impo?
Oo. Mag-impok ng mga gamit, ipon. Impok. Ang words din na impok ay salitang, ang salita na impok ay salita din na pag-iipon, pag-iimpok.
Ano yung book?
Ganon. Pag-iipon, nag-iipon ka. Kunwari, naipon ko ito, ganito. Kagaya nagawa mo. Ano pa? Diyan ako nakakuha ng pangungumpisal.
Mangumpisal.
Ang ibig sabihin ng pangungumpisal ay pagsabi ng mga pagsabi, ah, uh, parang sa pare.
Ah, simbahan. Simbahan.
Nga.
Kunwari, si, oo, uh,
Kay Kuya, mangumpisal ka kay Kuya.
Oh, confession room.
pangungumpisal ka, parang, parang father si kuya, ganun. Next.
English naman.
Abaw. Ako naman nagtatanong sa English.
Wag na.
Ano pare, alam mo pare yung salitang balibag. Sa amin na yung balibag, kunwari kawayan. Paka, ganun mo. Uy, balibag natin yung ano, bayabas. Ano yung salitang selos? Jealous sa Tagalog. Sanapa.
Yung isang ano, madami ano.
Andito din yun, kung ano yan, meron din dito. Pare-parehas yan. Jealous.
Represent
B I G G E L, Representative of Marinduque. Yo.
Pope.
Nagtula na pala ako kanina, ano? Dito ako nakakuha ng matalinhagang salita ay. Pag gusto ko, yung sa ano, yung sarap, dito ko kinuha yon. Dictionary, bumasa ko. Di mo ako nakita doon ay nakaupo ko, nakaganon lang ako.
Oh.
Oo, tapos nalista ko yung mga gusto kong salita. Tapos yun ang nalagay ko. Buti nga hindi ko pa nalaliman masyado. Mm, ganun ako pag nagsasalita ko ng kanta ko, kaya no, ano, libro, magabasa akong libro. Kung na makita ko doon, ang ganda nitong sentence na ito, ayun nalagay ko. Yung ano, yung, yung ano, yung paro, ganun.
Nakalimutan ko na nga yung first eh. First ver- rap.
Hmm?
Memorize mo lahat.
Oo. Kapit kamay magkaisa sa Pasko ay magsama-sama, simple man ang Noche Buena, basta't pamilya'y buo't masaya. Malayo man sa mahal sa buhay, pagmamahal nila ang aking taglay. Liwanag sa gabi na darating kislap tala ay magniningning. Ah. Ang Pasko ay sumapit na, tanda na pagsilang ng ating ama.
Siyempre, memorize mo kasi ikaw gumawa eh.
Mm. Tama.
Pumupukaw! Hanapin mo dyan ang salitang pumupukaw para alam mo.
Pumupukaw.
Dito rin galing yun.
Diba, nag, nag-ano?
Ang word sa pumupukaw para sa amin ay na umaakit sa mata. O, na dito, nakakaakit.
Oo. Nakaka... Ano ba tawag dun? Pumupukaw. Kailangan... Wala dito.
Um.
Wala dito. Parinig.
Kumo. Kulang-kulang din ng dictionary sa Tagalog na malalalim. Hindi ako bilib.
Walang pumupukaw
Salitang word say sa amin yung pupukaw. Ang ibig sabihin ng napukaw ay uh, nakakaakit sa mata.
na attractive sa mm-mm.
Nakakaakit. Attraction, ganun. Kunwari may mga nakikita kang ano. Kunwari dito sa bahay ni Kuya, no, pumupukaw sa iyong mata. Camera? Wala ko, ano ganun.
Yung mga salamin.
Oo, ganun.
Mm-mm.
Nakapukaw sa mata ang mga salamin dito sa bahay ni Kuya. Mga ganun, nakapukaw. Sabihin, nakaakit.
Palengke. Ah, namimiss ko na magpalengke. <laughs>
Palengke, market.
Mm. Kasama mom ko.
Amin ang palengke ay...
Lagi kami sa wet market. Mag-aano ng isda, mga baboy. Tsaka veggies.
Ano kaya paglabas ko dito, mabuo yung grupo ko. Namin. O M G.
Ha?
Ang grupo namin, Bad Pair.
Hmm?
Bad Pair.
Anong bonfire?
Oh, alam ni Kuya Seth yung ibig sabihin nun.
Bonfire.
Bad Pair.
Ano yun?
Inisip nung barkada ko yun, si Patrick. Dati yun.
Anong bonfire?
Mm-mm. Limang taon na kaming hiwa-hiwalay nun. Awan ko kung nasa na sila. Yung iba nasa Cavite. Sila MacGyver, ganun.
Hmm. May pamilya ako dun eh. Cavite.
Bagay. Ako nandun yung ano, nandun yung mga ti...
Mom side.
May, may ano ko, yun si Mac MacGyver. Di ko na, wala na akong balita sa kanya. Balita ko, may asawa na raw siya. Maanak ata yung asawa niya ngayong June. Pero rapper pa rin daw siya. Nakita ko sa Facebook eh. K N C ang grupo niya.
Ah?
K N C. Kamandag ng, ano, ng Cavite. Paring Mac, kamusta ka na? Buuin natin grupo natin paglabas natin. Dito sa A B S C B N, magkakompose tayo ng kanta. Ah! Ah! Sakit.
<laughs>
Ng katawan. Pumupukaw sa ating mata. Hindi ka ba mapakali? Alam mo, hindi ka ba mapakali?
Oo.
Namimiss mo bang simbang gabi? Kaya ngayon, andito na. Kuha ko yung kanta nito sa mga pagsimbang.